Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay ito nga ang araw na sinurprise ng Kalingap Team ang buong pamilya ni Veancy. Bago nga isurprise ang kanyang pamilya ay sinurprise muna si Kalingap Edu ng kanyang mga supporters para sa kanyang three hundred K subscribers sa YouTube. Pagkatapos noon ay sinurprise na nga ang pamilya ni Veancy at ito ay makikita sa dati nating video. Naiyak na nga ang mama ni Veancy dahil napakarami nga sa kanilang mga biyayang dumarating. Ang surprise nga sa kanila ngayon ay isang bago at brand new na tricycle at isa pang single na motor para naman kay Veancy. Ang motor na yon ay galing mismo kay Kalingap Val. Kaya naman sobra at todo-todo talaga ang pasasalamat ng kanyang papa at si Veancy na rin mismo.
Magiging ano niyo, ah, humble lang talaga kahit sabihin natin kilala na si Veancy.
Opo, thank you po sa ano.
Si Veancy ay nanatiling tahimik pa rin, mahiyain, <chuckles> 'di ba?
Hmm.
Kaya nagustuhan siya ng mga ano.
Wala, hindi na po talaga mababago siguro ang kahi ano
<chuckles> Kasi gano'n na po kasi talaga siya.
Mm, kahit ano naman pilitin niya naman na ano, talagang yun na talaga ano niya.
Mm. Okey lang naman po yun, okey lang naman.
Medyo nawala-wala man yung ibang ano niya.
Oo, oo. Nag
Medyo nag-re-improve na yung nabawas-bawas na yung hiya niya sa ano, harap ng camera.
Opo.
Pero yung talagang mahiyain niya hindi pa din ano, hindi lubos na nawala.
Kaya nga.
Thank you po sa ano, Kalingap Edu Global Supporters tsaka sa E D C Global Supporters po, lalo na po kay Kuya Val. Thank you po Kuya Val, tas kay Ate Edna, sa inyo po Kuya Rab.
Napakaganda nga ng kulay ng tricycle na binigay kay Veancy dahil ito daw mismo ay favorite color pa daw ni Veancy. Sabi naman ni Kalingap Rab ay talagang deserve na deserve talaga ng pamilya ni Veancy at ni Veancy mismo ang mga blessings na kanilang natanggap noong araw na yon dahil talagang napakaganda naman kasi talaga ng kanyang ugali, kaya naman patuloy siyang minamahal ng kanyang mga supporters dahil hindi raw siya nagbabago kahit gaano nakarami yung mga nagmamahal sa kanya, gaano nakarami ang kanilang mga gamit na natatanggap, mga napupundar kumpara noon sa dati na walang-wala pa sila. Kaya naman sobra talaga ang pagpapasalamat ni Veancy sa kanyang mga supporters na walang sawang nagsusuporta sa kanya at nagpapaabot ng kanilang mga tulong, pinansyal man o hindi. At syempre, kasama na rin doon si Kalingap Edu.
Yun oh. Ay, bagay na bagay. <laughs> Yun. Galing oh. <laughs>
Ano, grabe, sobrang dami mong blessings na dumating ngayon.
Opo, thank you po sa inyo.
Congratulations.
Opo, thank you po.
Congratulations. Deserve mo.
Dahil din naman po sa inyo yun.
Dahil sa atin, saka sa Kalingap, syempre.
Opo, kay Kuya Rab, kay Doctor Love po.
Mm. Kaya, thank you.
Ay, si ano na lang po at
Thank you po.
Thank you rin.
yan na lang
<chuckles>
At syempre, ito, may bago ko syempre motor, no? Bagong member, member ng family. Family natin. <laughs> Ito, ingat ka dito, ha. Baka di ka pa naman yata marunong magmotor.
Hindi po.
Hindi pa. Ano yung papangalan natin dito?
Hindi na nga pinatagal ni Veancy at talagang sinakyan na niya ang kanyang bagong motor. Talaga namang nakatayo lamang ang kanyang motor dahil hindi pa nga daw siya marunong na mag-drive. Ngunit kitang-kita na abot niya naman daw ang lupa at saktong-sakto talaga sa kanya ang motor. Parang ginawa daw ito para sa kanya. Bagay na bagay sa kanya ang kulay dilaw na motor dahil nga sa kanyang ganda at maputi rin naman siya. Inaalalayan pa nga siya ni Kalingap Edu dahil bago pa lang sa kanya ang motor at hindi niya pa ito alam na gamitin. Kaya naman nag-usap muna sila dahil ito ay nakakatuwa nga naman talaga ng pangyayari sa buhay ni Veancy. Sabi niya ay tuturuan niya daw si Veancy kapag ka napadaan daw siya sa kanila at kung may time. Pagkatapos naman nito ay nagbiruan lamang sila at tinasabi pa ni Kalingap Edu kung ano daw ba ang papangalan sa motor na iyon.
Bagay. Basta, ano, dahan-dahan lang sa pagdadrive, ha. Mm. Kung di ka marunong, pwede ka naman kitang turuan. Madali lang naman mag-ano nito. Mapaturo ka. O ako lang magmamaneho rin ito.
Magpaturo po.
Mapaturo. Sige. Pag nakabagawi dun minsan, pwede naman. Yan, ha?
Thank you po. <clears throat> Boso. <chuckles> Thank you po.
Ha? Sobrang nagulat ka talaga sa mga nangyari ngayon, ha?
Hmm po. Akala ko po ito lang, alam ko po ito talaga po.
Ito lang.
Pero po eh, grabe.
Di lang yan. May pangatlong gift pa.
Wala pa.
Ako.
<chuckles>
Ako yung pangatlo. Pangatlong <laughs> surprise. Joke lang. Matagal na yung nakasur-, naka, matagal na yung naibigay.
At hindi pa
Salamat po ah.
Grabe naman talaga magpakilig si Kalingap Edu. Sabi niya na meron pa daw sa kanyang third gift at hindi daw nagtatapos yon sa tricycle at motor. Sabi naman ni Kalingap Edu na ang third gift daw ay siya. Kaya naman kinilig si Ate Veancy at hindi lamang dun iyon nagtatapos sa mga banat ni Kalingap Edu. Sinabi pa niya at may pahabol pa siya. Sabi niya ang third gift daw na siya ay matagal na raw naibigay kay Ate Veancy, kaya naman talaga namang napangiti si Veancy sa kanyang mga narinig. Talaga namang may motor na siya, meron pa siyang nagmamahal sa kanya. At iyon nga, si Kalingap Edu din talaga ang gusto niyang magturo sa kanya.
Salamat po ah. <clears throat> Dahil po sa inyo, grabe po yung blessings na dumadating po sa family ko.
Hmm? Hmm. Kailangan naman. Siyempre sa akin din, salamat dahil nandyan, ano, naging part ka ng ano, ng ano, ng love team natin. Nakaka, nakakatuwa lang. Kasi sobrang dami nang nangyari sa loob lamang ng ilang buwan. Hindi natin nakalain, di ba? Hmm. Kaya, totoo talaga yung kasabihan, no? Na everything happens for a reason. Hmm. Naniniwala ka naman. So ano, E B, ingatan mo si Veancy, ha. Huwag mo siyang ibabangga. Dahan-dahan lang pa.
Nakakatuwa talaga ang love team na ito dahil talagang pareho silang humble sa isa't isa. Kada may natanggap silang mga blessings ay sinasabi nila na hindi lang ito dahil sa kanilang sariling effort kundi dahil din sa kanilang ka-love team. Kaya naman nagpasalamat sila sa isa't isa dahil sila din ang pinakatalaga na malaking blessings na dumating sa mga buhay ng isa't isa. Marami din talagang naitulong at dulot si Kalingap Edu sa buhay ni Veancy, kaya naman ganun na lamang siya katindi magpasalamat kada may natatanggap siyang mga bagay o blessings na dumarating sa buhay niya. Talagang malaki ang impact ni Kalingap Edu sa kanyang buhay at ganun din naman si Veancy sa buhay ni Kalingap Edu.
Ingat kayo sa checkpoint, ha.
<laughs> Hindi ko pa man po ito dadalhin dito.
Hmm?
Kasi ano, <clears throat> wala pa pong ano, license.
Hmm. Siya nga, no?
Pero kahit na, baka gamitin mo papunta lang sa school eh.
Pag marunong na po.
Hmm. Sige. Paano yun? Mawawala na ako ng trabaho nito. May tagahatid ka na, oh. May tagahatid ka na.
Kala ko po ano.
<laughs> At yan.
<laughs>
Congrats. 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 Pagpatuloy mo lang yan. Huwag kang magbago.
Ano naman.
Hmm?
<coughs> Opo.
Opo.
<coughs>
Ano?
Siya na po. <laughs> Congrats po. Ay, congrats po.
Congrats.
Nagbiro talaga si Kalingap Edu na siguro mawawala na siya ng trabaho sa buhay ni Ate Veancy. Paano ba naman, may bago na siyang motor kaya naman wala na rin namang silbi si Kalingap Edu na maghatid sa kanya. Ngunit tumawa na lamang si Ate Veancy dahil <laughs> hindi pa nga daw siya marunong gumamit ng motor kaya hindi naman daw yon mangyayari. At nakakatuwa lamang dahil kung dati ay hindi sila nagpapansinan, ngayon ay napaka-komportable na nila sa isa't isa. Kinongrats ni Kalingap Edu si Veancy at nag-shake hands pa nga sila. Nakakatuwa dahil ayaw pa ang i-let go ni Kalingap Edu ang kamay ni Veancy. Ganun pa man ay talagang lahat ay tuwang-tuwa sa mga blessings na dumating kay Veancy. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.